Ayan, so paano nga ba mag-avail or mag-enroll doon sa Yakap program ni PhilHealth or yung libreng laboratory, check-up, at saka libreng gamot? So number one, pumunta kayo doon sa Play Store or sa App Store. And then i-type nyo doon sa search button ang eGov. And then pag nakita nyo na yung eGov, i-click nyo siya and i-open and saka kayo mag-register. So sa registration naman is mga basic nyong information yung kailangan doon. So alam na alam nyo nang i-answer lahat yon. And pag successful na and tapos ka na sa lahat, ay magsiset ka ng anim na PIN para every time magpapasok kayo sa app nyo is yun na lang yung gagamitin yung login. So wag nyo kakalimutan, okay? And then, pag nakapasok na kayo, makikita nyo yung portal mismo ng eGov. So, meron doon, makikita nyo, merong S S S, G S I S, B I R, and PhilHealth. So, i-click nyo syempre yung PhilHealth na, na portal kasi doon tayo papasok. So, pag na-click nyo na yung, um, PhilHealth, ah, siya nga pala, hindi pa nyo siya maklik kapag hindi pa kayo verified. So, iintayin nyo lang mga ilang minuto para ma-verify yung account nyo. Ganun naman, di ba, pag may, uh, re-register tayong mga accounts, eh, kailangan talaga ng, ah, verified or kailangan munang mag-antay para verified talaga yung account natin. So, ganun din sa mismong eGov. So, pag verified na, pwede mo nang i-click yung PhilHealth portal and doon, makikita mo yung details mo lahat about sa PhilHealth mo. PhilHealth number, contract number, yung address mo, and doon ka din magpipili or doon ka din pipili ng Yakap provider mo. So, kung saang facility na malapit sa'yo and accredited ni PhilHealth. So, pipili ka lang. For example, sa akin, may pinili ako kasi doon ako mas malapit and may health, um, may accreditation sila ng PhilHealth sa Yakap. So, pag na-click mo na yon, agad-agad magre-reflect siya na siya yung, uh, Yakap provider mo. So, kung mag-a-avail ka ng service nila sa check-up, sa laboratory, at sa libreng gamot, dun ka pupunta. So,